Good morning guys! Ako dito, Jonard Sangalang, Banana Vlogs, and welcome to my YouTube channel about dito sa demonstration ko dito sa C100 action camera. Marami kasing nagtatanong dito sa setting ko kung paano daw ma-turn off yung fish eye. So wala kasi siyang setting ng fish eye lens or fish eye angle. So yan, malalobat na ako. One bar na lang, sana umabot. Dito natin matetest yung endurance ng kanyang battery when it comes to vlogging gamit nga itong action camera. So I'm using the setting na 1280 by 1080 at 30 FPS. So car mode pa rin yung ginamit kong stabilization. Ayan, makikita nyo, wider yung nasisipat niyang angle. So ayan, ito yung madalas kong gamit. In my own preference kasi, mas gusto ko yung wide yung nakukuha niyang angle. Para sa akin ha, in my case. Kasi pag nakabike ako, pag pinapanood ko na siya, wider yung nakikita kong angle. Ngayon, magsiswitch tayo sa isa pa niyang video resolution. Papakita ko sa inyo. Nag-switch tayo sa isa pang resolution gamit ang ating mountain bike pa rin, 1280 by 720 at 30 FPS. So ganito naman yung angle shot niya, yung nakukuha na niya. So kung makikita nyo, pasok pa rin yung manibela ko, pero mas nag-focus siya dun sa malayo. Straight forward yung kanyang na-focus, no? Dito siya sa medyo malapit. Ayun, sa mga nagtatanong sa akin about the resolution of the Action C100 action camera, kung paano daw i-turn off yung fisheye lens or fisheye angle, papakita natin sa inyo. Magsiswitch tayo sa setting na resolution na yon. So dito tayo dadaan. So ngayon, I'm using 1280 by 720 at 30 FPS resolution. Ayan, kung makikita nyo, malinaw pa rin ang ating Action C100 camera. Ilang years na ba siya? 3 years. 3 years ago nung na-review natin tong Action C100 camera. So, malapit na ako malobat, 1 bar na lang. Nakikita nyo naman yung endurance ng battery life nitong Action C100 camera. Kaya na pa siya warning lobat, red sign na nga. Pero continuous pa rin siya, capturing pa rin siya, video pa rin. And then naka car mode pa rin siya.
Magsiswitch tayo sa setting na isa. And now I'm using the resolution of 1280 by 720 at 60 FPS. Ayan ang resolution niya. Kung makikita nyo, ayan. Medyo narrow na yung angle view na nakukuha na niya. So yung kanina, fish eye lens or fish eye angle yung shot niya. Ito naman, ano siya, hindi na siya na wider. So ito na, 1280 by 720 at 60 FPS. Ito siguro yung gusto nyong setting. Sa mga nagtatanong, ipakita ko na rin sa inyo. Naka-car mode pa rin ako. Ito yung setting na hindi nagfi-fish eye, or paano i-turn off o paano i-disable yung fish eye lens. Actually, walang setting to turn off the fish eye lens. So nag-adjust lang ako ng resolution. Video resolution in-adjust ko. So ito yung resolution na hindi masyado fish-eyed yung angle nyo. Ayan, oh, 1280 by 720 at 60 FPS. So sa 60 FPS kasi, mas nasisipat niya yung mga framing. Mas nakukuha na niya ng detailed o hindi man ganun ka-detailed, malinaw. Ito naman yung setting na 640 by 480 at 30 FPS. Ayan siya. Pero syempre expect more, mas ano na to, pixelated to siguro sa mga large screen monitors. Ayan, ganito naman siya. Testing natin. Naka car mode pa rin siya. Guys, this is the last setting for resolution dito sa C100. So, gamit kong resolution is 640 by 480 at 30 FPS. So, ayan ang angle niya. Ito yung nakukuha na niya. So, ito na yung sagot sa nagtatanong kung paano daw i-turn off yung fish eye angle or fish eye lens dito sa C100 action camera. So, ito, ganito lang yung ginawa ko. So, nag-switch ako sa resolution na 1280 by 720 at 60 FPS. So, mas narrow yung nasisipat niyang angle compared dun sa naka 1080 by 1080 at 30 FPS. Ito kasi, 1280 by 720 at 60 FPS. So ganito yung angle na nasisipat niya. So I'm riding a mountain bike. Kung makikita nyo, ayan. Ganyan to ang angle niya.
Ayun, share ko lang about sa battery naman niya, battery life nitong C100. So tumatagal naman siya. So naka-link pa nga yung cellphone ko dito sa action cam na C100 camera. Pero still, nagka-capture pa rin siya ng video, nagpapalit pa ako ng resolution. So tumagal yung battery life niya kahit na red light na siya, warning malolobat na siya, one bar na siya. Makikita nyo naman sa screen. Pero nagde-demonstrate pa rin tayo sa inyo ng video. So ganun yung performance nitong C100 action camera when it comes to battery life endurance. So ayun. Ito nga palang harness na to, share ko na rin sa inyo. Ito, nabili ko to sa Lazada. So ayan ang gamit ko. So naka-clip dito yung chest mount niya. Ayan, naka-clip. Tapos naka-harness yan dyan. So ayan, sa mga nagtatanong kung saan ko daw nabili to. So marami yan sa Lazada. Alright, so napakita na nga natin sa inyo yung setting nitong action cam na SJCAM C100. So marami siyang setting, pero yung best resolution na gamit ko para sa akin, in my case, yun nga yung 1280 by 1080 at 30 FPS kasi mas wider yung nasisipat niyang angle. Base lang naman sa ano ko, sa preference ko pag ginagamit ko siya kasi ako gamit ko naka-bike ako, mountain bike. Ayan. So mas preferred ko yung ganong video resolution na settings, yung fisheye. So kung paano i-turn off yung fisheye lens, magbababa lang kayo ng resolution to make it narrow dun sa framing. So much better yon yung naka 60 FPS, yung pinakita ko yung pangalawa. Kasi kung magbababa pa kayo, hindi siya magfi-fisheye, pero medyo ano na siya, medyo pixelated siya kung sa mga large screen na siya ipi-play. Sa mga maliliit na screen like cellphone, okay pa. So ayun lang. So I hope nagkaroon kayo ng background sa na-demonstrate kong C100 action camera by SJCAM. So dito ko na tatapusin ang vlog ko. So kita-kits sa mga susunod na episodes at sa iba ko pa mga videos. Don't forget, paki-follow nyo po ako sa bago kong FB page na Jonard Sangalang Bananad Vlogs. And please support my YouTube channel, Jonard Sangalang Bananad Vlogs. So hanggang dito na lang. Peace. God bless.